Labas na. Labas na ni boss yung kanyang uh, Ganadorin na full blood na dappled. Ayun. Magkano bossing ang halaga nito? sixty-five. Ito ay binibigay ng sixty-five thousand. Ilang ilang taon na kaya ito? Ilang taon na siya? seventeen months. seventeen months, may isang taon ng ano, kambing na ito. Ayun, binibenta pa ni bossing. Ayun, meron ba sila boss dito traditional na Boer?
Boss, magkano na po mo?
Ito boss, i-upgraded lang. Upgraded lang siya, barako. Magkano ang uh, presyo niya dito? twenty-five thousand asking price. Tangkad eh. Magandang gamiting materyales siya. Ayan. Binibenta ni boss ng twenty-five thousand asking price.
Kano ka sagad mo dyan? Wala ho!
Kaya daw.
Hindi ko kaya.
Na magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Uh, tayo po'y manonood ng mga tawaran, presyo at bilihan ng mga kambing dito. Uh, hindi po ganun karami ang dumating na malalahi. Uh, marami po yung mga Tagalog pero marami po dumating ng mga buyer. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa price update dito sa Padre Garcia, Batangas. May nabili na sila bossing ng kambing. Magkano kuha nyo?
eight five.
eight five. Ito yung pangkatay?
Pangkatay.
Pangkatay na.
Panghanda.
Panghanda sa birthdayhan.
Birthday ha.
<laughs> Yeah, birthdayhan. Ito daw ay nabili nila panghanda daw sa birthday nila bossing.
Tagalog.
Uh, Tagalog na kami. Mga Talongs T V, nandito na tayo sa area ng mga binebenta mga kambing. Tayo magtatanong ulit ng ilang impormasyon lalo sa mga presyo ng mga binebenta dito ng kambing.
Tiyuhin ni para Friday.
Bossing, good morning. Magkano binebenta itong mga kambing mo?
fourteen.
fourteen thousand itong dalawa. Ito daw ay binebenta ng fourteen thousand. Uh, pareho Tagalog na kambing. Barako pareho. Mga pangkatay na. Binibenta pa ni Boss. Kaya mga Talongs T V, may Anglo-Nubian dito nga binebenta. Barako. Ganadorin. Ito daw ay binebenta ng thirty-five thousand asking price yan. No? Binebenta pa. Quality naman ang pagka ano niya. May binebenta sila boss dito nga Boer. Upgraded. Babae, dumalaga. Kaya magkano hinihingi mo dito?
dose.
twelve thousand asking price. Yan, binebenta pa ni Kuya. Upgraded siya. Binebenta pa. May binebenta si Kuya dito nga barakong kambing. Ito po ay upgraded lang po, ano? Yan, upgraded na kambing barako. Yan, maganda naman ang katawan, matangkad siya. Magkano kaya ang presyo dito? twenty-five thousand. Ito daw ay hinihingi ni Kuya ng twenty-five thousand. Yan. Maganda siyang gamiting materyales. Yan. Ganda naman ang pagkakambing niya. Matangkad ang pagkakambing. Binibigay po ng twenty-five thousand asking price dito. Ganda ng dalawang pagka-native ng mga kambing na ito. Halos eh, magandang katawan, makapalang uh, katulay, mga ano, katawan.
Mga quality. Yan. Tayo, magkano hinihingi niyo din sa kambing niyo?
Binibigay ko na ng seven five.
seven thousand five hundred daw ito. Ang ganda ng katawan ano? Quality. Mm-hmm. Native na pero ang ganda ng katawan niya. Ang ganda dapat yung tindigan. Ayan. seven thousand five hundred daw. Kahit yung ano niya, oh. Ang ganda ng katawan. Inalok ni Kuya.
Kaya may nabili ng malalaki.
Ayan. Mga Tagalog na kambing. Kaya magkano hinihingi mo dito?
nine five.
nine five. Magandang katawan niya. Taba. Ito ay binibenta ni Kuya ng nine thousand five hundred. Tagalog na kambing barako.
two three po.
Yan, may mga binibili sila dito kambing na
Nakita din sa vlog.
uh, mala malalahi ba ito? Malalahi?
Upgraded po.
Upgraded na siya, no?
Upgraded.
Oo nga. Pero yung isa ay Tagalog yun nandun, hiniwalay ni boss.
Ayun ang Tagalog.
Oo. Yan ang mga kambing. Sa inyo pala ito.
Oo, ah, ito lahat.
Ah, ito, ito mga to, to. Kila Bossing.
Sama niyo na po dito.
Kasi kay Bossing na kambing pala ito.
Tingnan muna natin ang pera kung aabutin.
Yan.
One, two, three, four, five,
Pera ni boss ay isang buto na. Abot yan.
Binibilang mo natin pera ito pambayad. Ay, ito po ba yung nagkasundo na sa inyo?
Tawa.
Nabili na? Ilang peraso? Lima.
Ah, lima po.
Magkano ang inabot ng partidahan?
Di bale po mahigit tiga dalawang libo.
Ah, may kitag dalawang libo.
eight, nine.
Yan. May kitag dalawang libo daw ito.
Nine, two. Oh.
Mga pangala.
Akin po seven two five.
Ano, dami magkano?
Nagsama-sama na po.
Ano po? Ari yung two three na lang ho yun, sir. two three lang po rin. Sir, sama mo na ako. Tama ko, bibili naman ako.
Yan.
Malaki-laki naman yun.
Wala na akong pera, hindi na ako aabutin eh.
Ay, para hindi yung pero hindi nakakipag-siguro talaga.
Bibili ka ng, pe- ng pepperoni yan.
Yan. Babayaran ni sir.
Aray, titingnan ko pa kung aabot na rin.
May kitag dalawang libo daw ito bawat isa ng mga kambing.
Hindi, hindi na.
Inadap, inadap sa akin, inadap.
Hindi na lang aabot.
Yan. Hindi mo na election.
Ate, hindi naman yun.
Ikaw ay walang pera.
Hindi kasi dati,
May wala akong pera.
Lalaki ba yan?
Lalaki po. Siyempre, talagang sobrang wala. Wala na tayong
Kinabili niyo na po yan?
Pero yun, hindi na inabot.
Po kambing.
Magkano po nakuha?
So,
Ah, libre lang.
Ang akin ang inabot, two three.
<laughs> Magkano po nabili niyo yan?
Mami ho yan.
pre sa apat, pre.
Ah, dito sa ano?
buhay ang iyo.
Ah, may binili ki.
fourteen five, may pre isa.
Ah, apat po nabili niyo. Alin po ito, ito, ito? Ah, kumbaga yung pala kasama yung isang anak daw. fourteen five daw, apat.
Ah, ito lagi ko napapanood.
Taga saan pa po?
Siya pala yung ano, napapanood ko na
Ah. Taga saan po kayo, sir?
apat na piraso, limang libo.
Ay, kaya nga eh.
Ah.
Ang nangyari limang piraso eh, magkano?
Ah. Si sir.
Dose, doble.
Ah. Taga saan po kayo, sir?
Cainta.
Cainta. Ah, malayo pa pinanggalingan nila, sir. Cainta daw nakabili sila ng kambing. Ito yung mga nabili nila.
Naman na rin.
Mga pang-alaga. Alin po ito pong, alin pong nabili? Ah, ito, ito.
Ba't para mga native ang kinuha nyo? Para, para hindi mahirap alagaan, ano?
Mas masarap ang native.
Ah, sabagay. <laughs> Talaga naman.
Bakit lima yan pa?
Tawad na daw isa pa. <laughs> Natawa yung mga may-ari.
Sama niyo na, sir, aray.
<laughs> Yan ang tinatawag.
Kaya na kumuha two five.
Shoutout mga subscriber natin.
two five ang tawad tumaya sa inyo ko na ibibigay, babae.
Kaya anak hawak ni ate.
Pasama niyo dyan.
Babae ba yan?
Sige po, may sumama sa lalaki.
Titignan ni kuya. Mga kambing ng mga Tagalog.
Hindi daw kaya.
Yan. Kelmer, magkano daw yung halaga?
eighteen K.
eighteen thousand.
Pero eighteen five na lang. four seven partida daw eh.
eighteen five ang presyo nito mga kambing na ito. Bali lima. Hindi raw kaya ng buyer. Yan ulit.
Kaya mataba, maripaki ang katawan niya.
Naalok ni itong kambing niya.
Siyam, para ho tayo pala.
nine thousand daw.
Ah, magkano niya?
Hindi daw kaya.
Sagad ninyo bago kayo. Ah, magkano niyo naman sagad, boss?
nine thousand daw to.
Matanong
Yan boss, babawas sampo, dalawa.
Ayun, nine thousand daw to. Babawasan pa.
Hindi po, gutom lang po kambing.
Tinatingin na ano. Ito daw ay tawad, uh, ano, nine thousand ang halaga nitong kambing na ito. Ang natingin si Kuya. Tingnan natin.
Ano boss? Kano kayo? Eight four, eight four.
Ito daw ay eight four ang halaga.
Boss, are, eight five, ang laki. Bawas pa kayo.
eight four. Ito daw man ay eight five.
Yan.
Malaki.
Hipo kayo sa kambing, oh. Hipo, hipo kayo sa kambing kung ano makapal.
eight five naman daw ito. Binibenta ni Boss.
Aray, eight five, babawasan pa.
Mga Tagalog na kambing.
Napakalaki ho na rin. Boss. Ah, boss, ah, sige.
Yan, si Bossing.
Gusto ko lang makapagbuhay naman sa iyo.
<laughs>
Wala ko kayo tumawad. Kayo nung natin sa bilan. Oh, arba, may pagkakataon pa kayo bumawas. eight four.
Ayaw daw tumawa di ko iba sabihin ni Barat na uh, magbebenta.
Hipuin niyo ang kambing, boss. Kung gaano kalumo. Ay, pag... Wala kami, ikaw, malaki. Hipuin niyo ang balagbag, boss. Kung gaano kalumo yan, baka akala niyo ng balahibo lang kambing. Oh. Hipo ho kayo kung gaano kalumo. Pagpayat ho, ay lalayo ko na kambing. Pag kayo may nakahipong buto din ay sa balagbog na rin, lalayo ko na.
Yan, marami na alam.
Boss, subukan niyo humipo lang.
<laughs>
Yan, gutom pa kambing, humipo kayo. Baka akala niyo ng balahibo lang. Subukan niyo po humipo.
Ayan.
Pag humipo to ko, nahipo din sa balagbog na rin, lalayo ko na.
<laughs> Ayan.
Oh.
Ayan o.
Talaga ang dibdib ho na rin punong-puno.
Hindi natawad pa si Kuya. Natingin pa lang.
Humipo kayo sa kambing. Humipo lang kayo, subukan nyo lang humipo. Wala naman pong bayad eh. Ay, talaga.
Ayan o.
Magkano kain din na, boss?
Hindi pa natawad sila, bossing.
Oh, malapad na rin. Ay, talaga ang dibdib niyan eh.
Boss, aray, dalawa, sampu, babawasan ko sa inyo. Dalawa na.
Boss, magkano kain din eh.
Isang pangkaldereta at isang pang sinampalukan.
Eh, huwag kayo mahiya.
Dalawa isang po.
Dalawa sampu yan, dalawa, sampu, amin din yan. Ay, ari boss.
Dalawa na daw. Ito yung sampu.
Kayo.
Yun ay dalawa sampu daw yun.
Humipo ho kayo din eh. Humipo lang kayo tatay.
Dalawang puti. Sampun libo.
Talaga naman nung balugbog na rin.
Boss, aray, mataba. Aray po, lalaki.
Ayan o. May nilabas na sila, boss.
Magkano po, boss?
Kay Boss Ambing.
Magkano naman po daw yan?
<laughs>
Sorry po, boss. Magkano po yan?
eleven five daw.
Oh, sarap mataba.
eleven five daw ito.
May pagkakataon pa kayo bumakit. Tinatama po ang presyo.
Hindi kaya daw.
Boss, aray naman. Magkano naman, boss, din eh?
Kaya.
Boss, eight five four eight. Ay, apakalaki na rin.
Ayan.
Magkano kayo din eh?
Teka.
Maya, maya, maya.
Mamaya daw. Wala pa napipili sila, boss. Hindi pa natawad sila.
Kasi pagtawad niyo tayo magkakabili yan. Hindi ho, hindi ho kami masusunod. Kaya, oh, yan. Hmm.
Ayan o.
Kita niyo malakihan.
Babawasan si Siyam! O, bawasan si Siyam!
Sabi po dito, ano naman po eh. Kahit po tumabla at ako'y pumupulo sa kasamahan.
Sabi ko kayo.
Sabi po ninyo, inilalapot ko ang presyo na rin. Boss, magkano ho talaga kaya nyo? Kayo ang masusunod.
Boss, kaya mo ng walo rin.
Higit ho kayo mapagpasya.
Oh, walo.
Hmm.
Walo ka lang
Oo. Ay, talaga naman. Boss, magkano kaya nyo naman din eh?
Boss, kaya mo ng walo ito.
Nahipo niyo naman ang kambing.
Walo.
Isagad ko daw po. Magkano ko po inyo?
Magkano ka sagad mo dyan?
Wala ho.
Walo ka na kay nanay.
Ha?
Kaya daw. Na.
Hindi ko kaya.
Ay, magkano po ha? Baka naman ako may alam pa.
Sabi ko kayo, at baka...
Hanggat hindi ho kayo nagsasabi, hindi ho tayo magkakabilihan.
Ay, hindi ko mabi.
Ay, ari yung sarili ko kambing.
Ay, tsaka hindi ko pwede rin ibigay ng wawalo rin.
Kaya ko ilaban ko ba?
<laughs> Hindi rin bibigyan.
At tuwari ko may napakalaki.
<laughs> Si Sombing.
Ah,
Hindi rin bibigyan ng walo.
ha? Ay, hindi rin.
Hey, ako na ho nagbawas para sa aking kambing. Ha? Salamat po, boss. May tawad po seven five.
Ay, po yung parang nilaw.
Pitong libo ang tawad.
Sampo!
Pitong libo ang tawad, hindi nagkasundo. Pito ang tawad. Pito. San libo pang nabawas do sa walong libo.
Laki ha.
Malulugi. Hindi na binabol ni boss at talagang malulugi.
Pwede lang. Sige, mari sir, eh.
Eh, kanilo na ialok.
Yan mga akong katawan.
<laughs> Ayan o. dose. Ito dose daw ang binibigay itong kambing na ito.
Ari, boss, tunay. Boss. Boss, ano, ocho ocho. Ocho ocho.
dose binibigay itong kambing na ito. Pangkatay na din.
Aben!
Pangkatay pagkakambing.
Kargaraw!
Binibenta pa nila bossing. Ayan o.
Tama yan, boss. Two five.
four five.
Apat na libo. Ay, wala. Wala ako kabawas-bawas siya pag...
Eh, buwasin naman ang halaga mo, buwasin. Eh, hindi man to S M.
Kahit dalawang daan niya, boss niya dalawang daan. Pare.
Magkano ba ang tawad?
Two five.
Magkano? Two.
Two five.
Dalawa. Ah, two five palang dalawa. Ah, magkano ang presyo?
Apat na libo.
Ah, malayo pala.
Hindi, apat na libo yan.
Apat na libo pala presyo sa dalawa. two five daw ang tawad.
Taga dito ka din? Taga dito ka din? Saan ka?
Kuya, na lang isang aray. Ano na na yung isang yun? No, baka may bibili ng isa.
Ayun, yun, di na yun, okay, yun na yan, yan, yun na.
Isang aray.
Namit din. Alam mo naman minatarato eh.
Nakita ko kasi profile.
Magkano rin isang aray? Magkano ba niyo dyan?
Yan, oh.
Ha? Ay, di, di ma. three eight, di yun yan, oh.
Oh.
three three.
three three daw dalawa.
Paglilimay kami nakukuha na.
Kami na rin nakukuha na ng paglilima.
Limandaan kami na. Ha? Ay, di, meron nyo na lang three eight. Oh, three eight.
three talaga.
Alay, di kay three three nga lang sinasabi mo.
three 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 eight.
Dapat na libo nga, binawasan nga ang dalawang daan.
Sabi may limandaan yaw.
three three, oh. three three, dalawa.
Kunin mo nga yan, kunin mo nga yan, kunin mo yung isang yan.
two three na lang, are. two three. two three. Hindi, hindi.
Nagkasundo sila dito.
Hindi, basta bayaran nyo ng three eight.
zero three eight para
three eight nga. Sino kami sabi sa inyo three three? three eight.
<laughs>
Wala
Sabi lang nyo ng three three.
Wala akong
Welcome to my vlog! Huwag ko kayo magkagalit. Dalawang kambing lahong puro ang inyo pinagagawan.
Libo.
Nakatali ba yan eh? Kaya wala na yan dyan.
Sa mga yan.
Tatlong libo pala tawad na. two five kanina, ngayon tatlong libo na dalawa.
Mamaya nga, tinatarato pa. Three eight nga. Ayun, ayun, ayun na, mayon na, mayon na. Mayon.
Are na nga lang kami binibili. O, yun, bibili rin tatlong libo.
Hindi nga ba?
O, di, walang tayo.
O, bayaran nyo naman ng daan.
O, yun.
Oh,
Tama, tama ko yun. Teka lang, teka lang, teka lang. Nalilito ako. Magkano?
Hindi, tatatluhin ang dalawa, pera kayo tatlo ang dalawa.
Di ano,
three three, arin dalawa.
Hindi, three eight, three eight nga lahat. Three, tawad namin sa dalawa, ako bibigay.
Ha?
walo at saka two five.
Eh, uh, ito yung mistisa na, mistisa.
Mustisa.
Mistisa na. Yan. Maganda naman ang katawan niya, mahaba, kaya lang medyo payat pa.
nine five, halaga lang yan, boss.
Magkano, magkano?
nine five.
nine five. Ito daw ay nine five binebenta ni Bossing. Halaga pa lang nababawasan yan. Binebenta pa ni Bossing. Binebenta pa.
Malahi. Parang star player.
Star player, matangkad.
Ah, uh, basket, ano, volleyball yan.
Pare, Cagayan.
Ah.
Cagayan ang dala niyan.
Sa Cagayan daw dala nito ng mga kambing nila Bossing.
Video mo parang
Kaya, isang load yan, pare Talong.
Yan, isang load.
Ang dami. <laughs> Grabe, ang dami oh.
Tol, papuntang Solana, Cagayan yan.
Ito daw po ay dadalhin sa Solana, Cagayan. Mga pang...
Oo, shout out sa mga taga Solana dyan, taga Cagayan.
Yan, sige, sige po. Shoutout daw sa mga taga-Kalana sa Cagayan. Ito po, sir, yung mga pangkatay na.
Oh, pangkatay.
Mga ilang ulo ito?
Nasa two hundred fifty mahigit.
two hundred fifty mahigit daw. Mga Tagalog po, ano? Ang dami oh.
Oo.
Mahilig pala sa inyo sa kambing, ano?
Oo.
Yan oh. Dadalhin daw sa Alana, Cagayan. Yan yung iba nasa taas daw.
Buri ka, wait, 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 sige.
Mga pangkatay na. Dami.
Kami pangkatay.
Ito po yung babae at lalaki na. Assorted daw siya.
Opo, opo.
Mm-hmm. Yan. Lagi parang linggo-linggo kayo nabiyahe po dito, no?
Hindi, ako first time ko ngayon lang.
Ha? Oo.
Pero linggo-linggo na.
Oo. Linggo-linggo kayo namimili. Tapos kayo, kayo ngayon palang napasama dito.
Ah.
Ngayon. Ito pa i-deliver na nila Bossing pang kanak sa Cagayan. Tagal natin hindi na panayam si Canelo. Yung mga nabili niya kambing.
Oh, ito, oh.
Mag magkano niyo po nakuha ito?
Pitong libo.
Pitong libo. Tapos may... Ito po, hindi na ito inyo.
Kaya, kaya, kaya lang, kaya lang.
Ito lang, ito lang. Yan po. Magkano po?
Libo.
Sampung libo daw ito. Ayan, yung mga pangkatay ni Canelo.
Pitong libo.
Sampung libo daw ito. Canelo, parang uh, pansin ko po ay madalang ang kambing ngayon dumarating.
Ha?
Madalang po ang kambing ngayon.
Madala ngayon, dating.
Ah, mahal-mahal ngayon.
Medyo mahal.
Magkano ngayon ang live weight?
Kaya two fifty barako.
two fifty ba ako sa babae?
Ah, dalawang daan, Diyos kaya.
Dalawang daan. Ah, medyo tumaas nga pala ngayon, ano.
Tumas nga.
Madalang kasi ang kambing.
Wala magpatimbang ng one eighty.
Oo, wala daw magpatimbang ng one eighty. Ayan.
Malulugay, madalang ang dating.
Oo. Kayo po ba ang pag namimili kay bultuhan?
Bul, ah, misay bulto, misay na itimbangan.
Ah, depende sa gusto ng magbibenta sa inyo.
Depende sa panag-upulungan. Tulad na rin sa aray, may dadayos na isa.
Mm. Oo. Oo.
O magkano ito?
Yan.
Ah, ba't ka mahal?
eleven.
six five.
eleven. Magkano pa hiningi sa inyo?
six five.
six five.
Oo.
six five daw ang ano.
Oh, six five.
six five ang tawad ni Canelo.
Ha?
Wait lang. <laughs> Oo, oh, piya.
Hello?
Tapang. Anunuwag. six five. Abay, ito daw.
Wala ka na rin dito, yung ko na.
Pitong libo daw. Kaya ko na kumpara ni Canilo sa kambing niya. Pitong libo ang hiningi. six five ang tawad ni Canilo.
Okay. Unang tawad, huling tawad, sa city.
six six seven.
Kung hindi bibigay, if you go away.
<laughs> Nakapag-English Canilo ay. Tatanong pa kung pwede daw six seven. fifteen daw. Dalawahan na. fifteen thousand daw.
Dusay!
dose. dose ocho. dose. At trese pala presyo ni Kuya.
Dusay!
dose. trese pala presyo. Chok.
Oh, bayad! Dusay City! Ay, Dusay City!
dose siyete.
Dusay! Ay, ay, ay! Dusay dos!
dose dos.
Ay, ay, mali eh!
<laughs>
Kaya daw din Dusay!
dose siyete.
Dusay dos! If you go away! Six five! Ang pitaw! Bibigyan pitaw! Bibigay pitaw!
Hmm. Limandaan ang diferensya ay tatlong da, limandaan.
Mga aning mare, putang na mare.
Hmm.
Ma?
Anim na daan ang <laughs> diferensya lang nila dito sa dalawang kambing. trese. Ang gusto ni Kenilo ay dose, dos.
Dosay, mucha.
dose y media. twelve five ang tawad ni Kenilo. Ayan na daw, ayos na. Binigay na. Ang layo ng ano yun, ang tawaran eh, magka isang ano eh, isang bundok. Yan, nagkasundo na dito ng twelve five. twelve five Kenilo. Yan, binayaran Kenilo. Yan, dalawang kambing. twelve five, kasundo na. Yan. twelve five. Okay, bayad na. Pangkatay na para sa babae. Nabili na ni Kenilo. Nakabili na, nabili na nila boss ito. Ayan. Magkano din na ko, bossing? walong libo ito yung gagamitin yung materyales? Ganador? Ayan, nabili nila sir na ito ng walong libo. Saan dadalhin ito, bossing? Malvar. Ah, sila sir. Ayan. Mga pambiyahe na nila, bossing. Kaya mga pangkatay, pangkatay, pangalaga pa ito. Pangkatay, alaga. Alagain. Ah, alagain daw ito. Pambiyahe, saan pa dala nito?
Ah, Banaba? Ay, doon na dadalhin. Sa Banaba lang dadalhin pala. Tinakot lang nila. Pang, pangalaga pa daw.
Out sa magkakambing sa Malvar.
Malvar, shoutout daw sa mga magkakambing sa Malvar. Yan sila, sir. <laughs> Shoutout sa kanila. Dito nanonood lang ng mga kambing dito. Parang wala pa masyadong malalaki, ano. Mga Tagalog ang marami. Oo nga, ilang. Oo. You know, mga dito sila, sir.